Maggitara tayo lahat, maggitara tayo. What's up? Pareng Don here. Ituturo ko sa inyo ang Fallen Lola Amor. Hindi ako magtuturo ng bar chords dito, katipa. For beginners ito, okay? Naka-design ang tutorial kong ito para sa mga beginners. Let's start. So, para maumpisahan natin ito, asan na yung drummer ko? Drummer, palo! Yan! <laughs> Okay. Ipapakita ko sa inyo ang common pattern na gagamitin sa kantang ito. Ibig ko sabihin sa common pattern, ito yung talagang palaging gamit. Ah, ito. Yan. Yan ang common pattern niya. Okay? So, tigil muna, drummer. Drummer, tigil muna. Yan. So, ang chord nun, ng pattern na iyon, D major seven. Tapos, C sharp minor seven. And then F sharp minor seven. Ang bilang niya, yung D major seven, one and two and lipat. one and two and then four counts dun sa F sharp minor seven. one and two and three and four. And two and one and two and one and two and three and four. Right? So, sabi ko nga, for beginner ito. Nakita niyo yung ginawa ko. D major seven, talagang madali lang. Hindi mo kailangan mag-ipit. Pero magandang pakinggan yun dito. Diba? So, dito lang tayo. Beginner nga eh. Okay? Kung nakikita dyan sa screen, oh, X, six string X, fifth string X, and then open string. So, zero nilagay ko dyan. zero ang fourth string. Oh, pwedeng patugtugin yan. Yun nga ang mahalaga eh. D. Okay? And then, puro two. Puro second fret. Third string, second string, first string. Puro two. two, two, two. So, ibig sabihin niya na andyan, yung number sa chart. X, X, zero, two, two, two. Okay? Ganun basahin yan, ha? Oh. Susunod, C sharp minor seven, pang beginner. Okay? So, ang mangyayari, six string X, hindi, hindi dapat magalaw. Another X ay fifth string, hindi dapat magalaw. Okay? Huwag mong tutugtugin. And then, fourth string, two. Third string, one. And then, zero, zero. Yun. Yun ang simpleng C sharp minor seven natin dito. Alright? Ayan, oh, fourth string lang ako nag, nag-uumpisang mag-strum.
Okay? And then F sharp minor seven. Isang, <laughs> isang lapatan lang. X X, sixth string, fifth string, and then puro second fret mula fourth string. Yan. Yan ay fragment yan. Ito ang totoong, <laughs> totoo. Ito ang buong, ano, ang buong F sharp minor seven. So, ginawa ko lang fragment. Ito lang ang pinindot ko. Mula fourth string. So, ganun lang yan. Yan. So, practice mo na yung timing. two counts, two counts, and then four counts. one and two, and one and two, and one and two, and three and four. Parang doon, paano strumming for beginners? Ayun na, yun nakikita nyo sa ginagawa ko. Yun na ang strumming. Ibig ko sabihin, yung timing, eh, yun ang pag-aaralan mo. Yung strumming, ikaw ang mag, ikaw ang mag-i-strum ng sarili mo. Ikaw yung mag-iimbento ng ipapasok doon sa strumming, eh sorry, doon sa timing, doon sa rhythm. Kumbaga ikaw, yung rhythm mo, papracticein mo. Okay? So, yun na yun. Damihan mo muna, di ba? Nasabi ko na yung timing. One and so, puro up, puro down up. Ganyan, puro ganyan. Down up, down up, down up, down up, down up, down up, down. Puro ganyan. Sanayan mo yung rhythm mo. Okay? Punuin mo. Nasanay ka na dyan, saka mo bawasan. Kasi sanay na yung kamay mo doon sa puro maraming ganon. Nako, gaganda na yung iyong timing, gaganda na ang iyong rhythm sa pagtugtog ng gitara. Alright? So yun, umpisahan na natin ang sunod-sunod ng, ng ano, ng, ng sequence ng kanta, okay? Hindi na natin lalagyan ng lyrics. Kumbaga, yung patterns ang kailangan mong malaman kung kailan papasok. So, intro, common pattern tayo. Okay? Alright? And then verse, another common pattern. Yun din. Alright? And then mag-iiba siya dun sa part na I'm okay with being by my side. Yun, yung lyrics na yun. Yung lyrics na yun, ang chord doon ay uh, two counts D major seven, one and two, and then C sharp minor seven, two counts din, one and two, and then balik sa D major seven, and then A, two counts din. Okay? Tig to two counts. And then, pag natapos na yun, edi, edi ipinasok mo yan doon sa kantang ano, I'm okay with being by my side. Eh, babalik ka lang din sa common pattern pag nagawa mo na yan. So, ayun. D major seven, C sharp minor seven, D major seven, A. And then, D major seven, C sharp minor seven, F sharp minor seven.
Oh, common pattern ka na ulit. Ito ay ano, ang susunod dito, interlude, yung walang kantahan. Eh, ano naman? Common pattern ulit. And then verse two, common pattern ulit. Magkakaroon ng pagbabago dito sa I know that it won't ever stop. Yun. Yung lyrics na yun, I know that it won't ever stop. D, D major seven, four counts siya. one and two and three and four. F sharp minor seven. Ibig sabihin, nawala yung ano, C sharp minor seven. Nag-ano ka, nagbabad ka ng D major seven. Ganun lang. Yung please don't say my name, common pattern yun. Pagpasok ng please don't say my name, common pattern yun. So, balik ka doon sa ano, ginagawa natin common. And then, sa kantang I'd rather hold on to this feeling, yun, gagawin mo ulit yung kaninang itinuro ko na D major seven, C sharp minor seven, D major seven, A. Yun, ibabalik mo yun. And then, uh, balik ka sa common pattern after mong gawin yun. Isang beses lang naman ginagawa yun eh. Doon sa part na yun eh. Okay? And then, biglang magtotorotot. Di ba yan yan? Never mind, never mind. Yan yan. So, tuloy-tuloy lang yan. Yung D major seven, F sharp minor seven. Never mind, never mind, never. Tapos pagka yung part na maingay na, never mind, balik ka lang sa common pattern. Never mind. Okay? It's been raining in Manila, di ka ba? <laughs> Yun, dali lang, di ba? Yun na. Katipa. Fallen, Lola Amor. So, yung ano, yung chord na ano, rep, nag-refer ako dun sa, dun sa itinurong video nung yung isang taga, taga Lola Amor. Yung isang chord na merong A. So, dun ko ni-refer yon. Pero, uh, sinimplihan ko na lang. Hindi ko na inano yung mismong chord na ginamit nila. Yun. Enjoy! Pareng Don here! Happy!